So mga kaibigan, magandang hapon po sa inyo lahat. Nagbabalik po inyo po lingkod, Dan Can Ride. At ngayong hapon ay pauwi na ako ng Cavite mga kaibigan. Nandito po ako ngayon sa Cabuyao. Ah, galing lang ako sa isang ah, meeting kumbaga. Meron lang akong ah, kinausap na kaibigan natin. And then ah, eto, pauwi na ako. Tara, samahan nyo ako sa aking biyahe pauwi. Alright! Nagulat ako, may sinisigawan yung gwardiya. Akala ko ako meron palang isang uh, sasakyan na dire-diretso, hindi man lang siya huminto. <laughs> Ako, makukumpisa yung kanyang lisensya niyan. Pag ganito, kunyari nasa loob pa ng mga technopark, ah, kailangan sumunod ka sa batas kasi mahigpit sila sa uh, batas trapiko rito na may sarili silang batas. Pag nasa intersection ka, eh, kailangan huminto ka muna bago ka tumawid. First come, first to go. Dito tayo sa Light Industry and Science Park of the Philippines or L I S P. L I S P. Alright, pauwi na tayo. Dito ang dami ano, ang dami tumatawid dito sa National Road. Grabe, napakainit. Tapos ang daming truck kanina. Ang hirap sumingit. Napakainit talaga. Ayun, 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 ayun. Pag mga ganyan ako, pag may minor tayo. So mabuti, nagmotor ako, no? Dahil kasi kung nagkotse ako, eh, aabutin ako ng magkano sa gas, di ba? Mahal. Eto, nagpagas ako ng two hundred. Pero kaganina kasi may, may gas na ako eh. So eto, after nun, nagpagas ako two hundred. Halos di pa nababawasan. No, sulit na sulit talaga. Malaki talaga matitipid natin, di ba? Ingat-ingat lang. Saka yun lang nga, mainit. Pero pag tumatakbo ka naman na, eh, malamig naman na sa katawan dahil sa hangin. Kaganina, meron ako nakitang batang tumatawid, no? May hawak siyang halo-halo. <laughs> Bigla akong naglaway eh. <laughs> Bigla ako nag-trip sa halo-halo. Nakita ko yung halo-halo niya. Meron pang leche flan, ice cream. Makulay masyado yung halo-halo niya. Masyado ako nainggit. <laughs> Parang gusto ko rin maghalo-halo, no? Napakainit kasi. Sarap talaga ng lilim, no? Woo, sarap. Shit! Sobrang init. Mas masarap talaga dumaan dito sa Carmona kasi maluwag yung kalsada. Wag lang kayong papaabot dito ng mga alas singko, alas sais na ako, napaka-traffic dito. Kahit nakamotor ko, hindi kayo makakasingit. Lagi na lang umuulan, parang walang katapusan. Parang mali yung kinakanta ko, no? Lagi na lang tag-init, kailan kaya uulan? Unti-unti ko nang nararamdaman yung alay sa aking leg at batok, no? Di ko alam kung dahil ba to sa init o sa kaganina pa ako nagmamotor. Pero nandito na tayo ngayon sa paliparan, mga kaibigan. At ako'y nauuhaw, gusto ko ng uh, malamig na buko juice at halo-halo, no? Masarap maghalo-halo, sarap mag ano, mag, magpakwan.
Woo! Tagilid, sarap. Ito na babawi A D B, no? Sa mga lubak. <laughs> Diba? Adventure. Grabe naman ang alikabok dito. Sobrang alikabok, oh. Ah, kalsada na to, kaliwat kanan yung puno ng mangga, oh. Magugulat ka na, alam may mahulog na mangga dyan eh. <laughs> Ah, alam ko na. Diretso na ako mag-grocery kasi wala na kami stock sa bahay. At uh, mamaya, eh, uuwi na si na misis. Baka magalit sa akin, ba't di para ako nag-grocery. Ang traffic talaga sa Pilipinas ay hindi para sa mga baguhan, no? Ah, merong isang vlogger na foreigner, no? Ah, matagal na siya nagda-drive sa Pilipinas. Binanggit niya na ang Manila traffic ay hindi para sa mga baguhan. So kung may mga foreigner na nagbabalak mag-drive dito sa Pilipinas, eh magugulantang sila, no? Sa madadatnan nila, oh my God! What happened? What happened in here? Why so traffic? So many motorcycles and so many cars. And also sixteen-wheeler trucks. What the heck? Mabibigla yung foreigner, oh. Ang traffic sa Pilipinas, ang kalsada sa Pilipinas ay hindi para sa mga baguhan. Ma- makikita mo kasi sa mga kalsada sa mga ibang bansa, no, gaganda, lalaki, diba? Konti yung mga sasakyan, hindi masyadong congested kasi nga malalaki yung mga kalsada, di ba? Eh dito kasi siksika, no? Kung konti yung mga kalsada, sisikip, congested, dami sasakyan. Grabe! Alam nyo ba, nararamdaman ko na yung pananakit ng batok, no? Layo din kasi na pinuntahan natin na Cabuyao, di ba? Ilang kilometro din yun. Mas malayo yun kaysa ano, Santa Rosa, saka sa Carmona na madalas nating napupuntahan. Kaya ito, nananakit yung batok ko siguro dahil na rin sa init, no? Para akong nagkakaroon na, oops, hypertension, di ba? Hindi ka na ako ron. Singit tayo kasi napakainit, di ko na matiis ang ano, init ng araw. Di ko na matiis. Alright. Ah, gusto kong ano eh, mga gusto kong buwan yung pa-December, yan, yung mga di na masyado mainit, para kung magra-ride ka, di masyado mahirap. Pero pag ganitong summer, masarap na sa summer yung pupunta ka sa beach eh. Nako. Traffic light pa, stop light. So alam ko na kung saan ako mag-grocery, no? Doon tayo sa Walter Mart para mas malapit sa bahay, no? Tapos meron pa doon nagtitinda ng ano eh, ng, alam mo yung avocado, no? Avocado na parang ice cream, sobrang sarap pero sobrang <laughs> tamis. Oo, matamis siya pero masarap naman. Saka sulit eh, sulit talaga. Meron pa siya mga kasoy, cashew nuts, no? Masarap, masarap talaga. U-turn tayo. Dito tayo sa Walter Mart. Tara, park muna tayo, napakainit.
Ay, para tayong niluluto. Tara, let's bagets. Nakakauwi na rin tayo mga kaibigan. Opya, mane popcorn. Ito bukas ay Sabado. Masarap mag-ride kung merong ride. <laughs> Bihira na mapag-ride. Pag nagyaya ako sa mga katrabaho ko, palagi silang busy. <laughs> Kahit ako busy, lahat kami busy, hindi makapag-ride. Kaya kanya-kanyang ride na lang, no? <laughs> Mas maganda pa kanya-kanya ride na lang para matuloy, no? Kasi kung mag-aantayan kayo, hindi yan matutuloy. <laughs> Promise. Sa sobrang busy ng mga tao, di ba? Trabaho, kung saan-saan, marami tayong pinagkakaabalahan, lalo na ako, dami kong ginagawa. Dami kong pinagkakaabalahan, di ba? Oh, dito tayo. Sana hindi malaglag yung box na nasa likod ko. <laughs> Nakatali lang siya sa compartment. Ah, doon sa top box. Nakatali lang siya sa top box. And yung iba nasa bag ko, yung iba nasa top box. Tapos meron pang kahon dito sa likod. Tapos meron pa sa, uh, tawag dito, sa compartment. Kaya nagkasya. Laki tulo talaga ng top box, no? Uy, ano kaya motor yun? Ganito, mukhang ano eh. Tignan natin. Oh, malaki yung tambutso niya. Ay, ingay. Ah, C F Moto. Medyo putput na yung gulong niya. Bakit yung gulong niya parang ano, no? Parang nakakanto. Talaga bang uh, paumbok yung gulong nila? Diba? Napakalutong ng tunog niya, no? Nung C F Moto na yun, na N K four hundred ba yun, o six fifty. Napakalutong ng tunog niya. Yung mga C F Moto kasi, mga nauna, no? Hindi ko alam kung hanggang ngayon pa rin. Ah, kinuha yung frame dun sa ano, sa lumang, ah, tawag dito, Kawasaki, ah, Z six fifty o E R six N kung tawagin, E R six N yung frame niya, pati yung itsura no ano no no engine, kamukha ng E R six N. Yun yung pangarap kong motor dati, ah, E R six N. So dati nag, uh, nag-iipon-ipon na ako noon para sa E R six N. Kahit yung naked lang, naalala ko na sa ano siya, mga three hundred, three hundred fifteen thousand, no? E R six N. So kung gusto mo mag E R six F o yung may fairing is nasa three hundred thirty thousand pesos. So yun yung pangarap kong motor dati, E R six N. Noong ko unang nasaksihan yung ano, yung ganda ng Kawasaki, no, na lime green color. Gandang ganda ko sa kulay ng lime green, no. Sabi ko, ah, ito pala yung big bike, kasi dati hindi, di pa ako mahilig sa mga big bike. Pero nakamotor na ako nun. Naka-scooter na ako nun. Ang una ko motor yung ano, yung Novo Z na one hundred fifteen c c. So after nun, yung mga nakasabay ako, mga naka-big bike, doon ako nahilig sa big bike eh. Na-amaze ako, sabi ko, ang lalaki ng gulong, oh. Saka gaganda ng tunog. So doon ako nagsimula mag-canvas ng big bikes. So yun nga, yun ito yung, yung pinakaunang, uh, napusuan ko talaga, yung E R six N na E R six N na six hundred fifty c c naked ng Kawasaki.
So yun, ngayon wala nang E R six ten, Z six fifty na ang katumbas. Tapos meron yung ano eh, parang, ah, fairings, ah, yung version na naka-fairing siya. Ah, ang tawag naman doon E R six F, no? E R six for six, ah, six hundred fifty c c, tapos yung F means fairing. Ang nabibilan pa lang noon sa ano, sa Kawasaki Leisure Bike sa ano, sa may Libis. So wala pa masyadong <laughs> mga big bike stores noon, no? Bihirang bihira. Pero yun nga, ah, napunta tayo sa say one thousand. <laughs> one thousand li-, wa-, liter bike agad, oh, one thousand c c. So wala pa akong ka-experience sa mga malalaking motor, kundi yung ano lang, yung Novo Z na one hundred fifteen c c. From one hundred fifteen c c to one thousand c c, no, nakakalula. <laughs> Kaya nung unang subo ko nung one thousand c c na yun, nung napunta sa akin, eh, inikot ko pero dahan-dahan lang yung takbo ko talaga. Kasi hindi ako marunong mag-manual doon. Nilabas ko lang siya sa bahay na ganun-ganun lang, na walang nagtuturo sa akin. Kasi in-apply ko lang din naman kasi kung paano, ah, mag-drive ng ano, no, manual na kotse. So parang ganun lang din. Di ba? May clutch, may gas. So in-apply ko lang din doon kung paano i, ano, i-drive yung manual na kotse. Halos parehas lang. Yung nga lang nga, yung clutch mo, hindi, imbis na tinatapakan, eh, sa kamay. So yun ang story. Una kong biyahe, biniyahe ko agad sa ano, eh, Tagaytay. Das ko pa nga namamatay sa kalsada nun. Talaga <laughs> namamatay, binubusinahan ako ng mga bus. Kita ko lang sa next video mga kaibigan. Kita kits. Peace.